L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Pinulong ng D A Calabarzon Agribusiness and Marketing Assistance Division o A M A D ang mga katuwang na lokal na pamahalaan sa pagpapabuti ng bantay-presyo monitoring system at Trading Post Commodity Volume Watch sa Lipa City, Batangas. Ito upang siguraduhin ang paglilinaw sa mga mahalagang impormasyon at proseso para sa mas maayos, tama at patas na pagmonitor ng mga produktong agrikultura sa merkado na nagsisilbing malaking suporta para sa mga producer at mamimili. Samantala, mula sa siyam na pung commodity ay naging isandaan siyam na apat ang mga produktong tututukan o babantayan ng mga kawani, ganon din ang mga consumer sa araw-araw. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Sa